Good morning, mga kapuknoy. So naa ta karon diri sa ano, Barangay Panaytay, Bayugan City, Agusan del Sur. So good morning sa tanan, no. So mao ni atong lang kuan diri karon. So nagpagid sa mga kapuknoy, no. So makita na mga kapuknoy. Kapuknoy, no, grabe. Grabeng fog. So mao lang kuan diri. Elementary school. Na Panaytay, Bayugan East District, Bayugan City Division. Ay.
Ha, kuan boss.
So before mi naabot diri, mga kapuknoy, no, ato sang istoryahan among na kaagi padung mi diri, no. So ato man gini maistoryahan ron. So gikan mi taga Cebu mi, mga kapuknoy. So among gisakyan diri padong kay Tugo. So ang plate sa Tugo, mga kapuknoy, kay ang regular 1,178, din ang senior citizen nasa sa discount, mga kapuknoy, no. Nahawag na siya ang discount sa senior citizen ay 126. So ang nabayaran ako sa senior si kang mama kay 1,052 na lang. So ang bata sad, mga kapuknoy, no, kay nagplano na tong koy among pagumangkon. So 3 years old. So nana siya ay plate man. So regular fee yang mabayaran niya 1,178 kay 3 years old naman siya. Kung 2 years old naman siya below, mga kapuknoy, so na siya insurance fee ra nga 500. So pag abot na mo diri sa Nasipit Port, mga kapuknoy, sakay mi og bao-bao. <laughs> Wala na siya ng murag tricycle, mga kapuknoy, no. Sakay mi na papunta sa Nasipit nga terminal. Then after sa Nasipit terminal, mga kapuknoy, paabot kami og bus para sa Bayugan. So wala man say naabot dito, mga kapuknoy. So naka-decide lang mi na mosakay og matawag na tog V-Hire, mga kapuknoy, no, para sa Butuan.
So ang fare sad sa tong tricycle kay naman kay 20 pesos gikan ka sa Nasipit Port padung sa Nasipit Terminal. So 20 pesos ang among nabayaran ato. Then after pod sa Nasipit Terminal to <clears throat> Butuan City kay sa kay Magbihar, so ang fare ato kay 50 pesos. So after sa Butuan Terminal, nisakay na sad mi og bus. So something na mga modern jeepney karon, mga kapuknoy, no. So ang para Langihan mi, Langihan bus terminal. So sa Bayugan bus terminal mi, okay, no. So ang fare sa dato, ang plite sa namo ato kay 111. Na, ang discount po sa senior mo na ang 88 na lang to kamama kay naka-discount siya senior citizen. So more or less 200 among nabayaran nga plite ato. So after sa Bayugan, so gisundo naman mi og ginaana sakyanan. So ang fare daw ato sa gikan ka dito sa Bayugan City padung diri sa Panaytay kay 70 pesos per head. So more or less ang gasto namo diri one way, kung usa ka tawo, 100,178 plus 20 plus 212 plus 50, 1 to 50 plus 111, 2 1 1360 plus 70, so more or less 1.5, mga kapuknoy. Ito lang i-round up og 1.5 atong mga gasto padung ta diri. <coughs> So as you can see, mga kapuknoy, sus, grabeng fog sa diri, no? Di mo sa inyo siya totally nga tugnaw gyud kayo. Unlike dito sa Alegria sa Dalaguete sa Cebu kay tugnaw gyud. Diri tugnaw sa diri mo ang fog gani sila diri, no. Ang buntag na diri. So bago lang naman nilang pista diri. Na.
So di lang halos makita din, no. Grabe ang pag. So Purok 3 din siya. Purok 3 sa Barangay Panaytay, Bayugan City, Agusan del Sur. So wa gyud man abot ba Agusan, no. So ang biyahe day nila sa Cebu to Nasipit, 9 to 10 hours ang biyahe. So carrying carry ra. Carry carry ra ang mga biyahe, no. Ara so mo na ilang diri, ilang Tia Lily, ilang Sarah. So pon makabalik ta mga poknoy, mag si makamotor na para makasuroy-suroy ta. Ganun din siya na yung motor para makasuroy-suroy, no. So di lang taman makapnoy, so mo to ang among mga nga adventure padong min diri, naabot mi diri sa Panaytay, Barangay Panaytay, Bayugan City, Agusan del Sur. Bye bye na mga bye bye.